Uy. Hello. Ah, cute, cute niya. Mm, hello. Ikaw, damulag ka na, doon ka na.
Kamukha mo, oh.
Doon ka na.
Oh!
Gusto ko dito.
Si Kay. Si Kay. Si Kay kamukha.
Amoy yung ang laka.
Oh. Si Kay kamukha mo, oh.
Ala. Ano na yan? one hundred seventy-seven? <laughs>
one seventy-eight.
one seventy step. Lalakadin namin mamaya. Go. Julian. <laughs> Pasok. Hindi ka ba nag-grade two? Kami. one hundred seventy-seven daw steps nung hagdanan yung lalakadin namin. So parang one hundred, one hundred seventy step or one hundred seventy-seven. So go. Akyat. Hmm. Ako! Baba na tayo, aa.
Papa.
<laughs> Hindi, nakikita ko.
Hoy, huwag dyan. Hindi dyan, dito.
Ay, hindi dyan. Baba na tayo? Baba na tayo, Dan, para hindi mo na makikita si ano, Dan.
Ha?
Baba na tayo. Baba na tayo.
Papa.
Ay, wait lang, men. Ah. <laughs> Ah, tara na, baba na tayo. Baba na tayo. Ay, nakalimutan ko pala. Hindi, ibababa, ibababa din kita dito. Oh. <laughs>
Small, medium, large.
Oh.
Si C K nga hindi natatakot, oh.
Oh, sige na, sige na. Punta mo na doon. Punta mo na doon. <laughs> Paano tatahakin natin?
Para, ba't may mga cross-cross?
Uy, grabe. Ay, na siya. Wow! Hello!
Mong takutin.
Pagod na ako agad. Bakit ganito? Ba't may mga ganyan, guys? La! Oy! Dito ka muna. Nanggigigil ako sa'yo eh. Ala, hanggang dun lang? Ano ba yan? Ba, ang bilis-bilis lang naman pala eh. Grabe.
Hanggang dito lang ako pare.
Grabe, hanggang doon lang naman pala. Kaya pa yan. Grabe. Walang-wala yan sa immune system ko. Dali. Hala, ito hindi ko na kaya. Hindi ko na pala kaya. Hala, malayo pa talaga. Ay, hindi mo kaya. Hindi mo kaya yan. Mga kasama, bilisan nyo. Tanggigigil ako sa inyo. Tagal-tagal.
Tuwang-tuwa kasi kaya.
Hindi.
Hindi ka ang pagod dito.
Love. Picture. Uy. Tara na.
Eh! Mama. Hindi kayo dapat ko pa.
Hala, sumasayaw pa dun.
Tara, tara, tara.
Tara.
Tara. Tara na dito. Yun si Prince.
Sa inyo.
Lalaki ng hakbang dito.
Tingnan nyo, natatakot ako sa inyo. Kahit dalawin ko pa yung step niyan. Aray! Ang baho, may manok. Oh my God. Normal. Normal ba to? Normal ba to? Hindi nyo na nararamdaman ko, hindi nararamdaman ko. Ay, may tao po. Wala na yung iba.
Amen.
Baka nagrambulan na sila dun ah. Saan yung mga yun? Kinakabahan ako. Ay! Ah! Hindi na kinakaya. Ang bagal mo! Si Tita Chio nasa likod. Yung mukha. Hindi ko na rin kinakaya. Wait. Oo na. Nanggigigil ako sa'yo pag inulit mo ito ng five times. Tignan mo, payat ka.
Mas mabilis na lang ang pababa.
Ah, hawak kita, Wen. Para hindi ka mahulog dyan, Neng. Wen? Mm. Hindi ka kakayanin dito. Ang lakas ng gravity. O, di ba? Baka hindi mo kayanin dito. Huh, lakas ng gravity.
Baka ikaw, di mo kayanin.
O, go! Kala mo parang ano ah. <clears throat> Alam ko na kung bakit mabilis.
Oh.
Di ba nga hinila tayo ng gravity, tinutulungan niya tayong bumaba, kaya gano'n. Dito parang baliwala na lang. Ano ba yan? Dapat kasi ginawa na lang nila tong seven thousand or ten thousand. Kaya ko pa ng ano, ten thousand. <sighs> Kaya ko, uy, hala. Nakakatakot. Nanggigigil ako sa inyo. Ayan.
Ano Makate? Yung mukha mo?
Japanese.
<laughs> Ay, ito?
Bamboo. Oo.
Ay, bamboo.
Japanese bamboo.
Ay na, ah, ah. Ay na. <laughs> Ay na. Kabahan ka na.
Huwag mo siyang takutin, Ian.
Nakakatakot na dito sa part na. Wala, ba't may mga bata doon napupunta? Ang ganda.
Ano yan, Maya?
Ah, uh, go.
Ang jacket.
Ano, ah, ah? Nakaka... Ano gusto ko na lang tumambay dito? Bababa na ako, baka kasi maano ko dito eh. Nanggigigil ako sa inyo, parang di kinag to go. Wala kaming pagkain. Eh, wala na daw, baka wala na daw kaming pagkain na maabutan kapag, pabab, ay kapag doon pa kami magtatagal. So go. Baba na tayo. Ayun na sila guys. Ay, mamadali sila. Gusto ko na yung spaghetti. Bilisan nyo. Ang, ang bagal ito maglakad oh. Ang bagal nito maglakad. Ang bagal niya maglakad guys. Nanggigigil talaga ako. Ako hindi ako pinagpapawisan. <laughs> Mahina na. Babay ka na doon. Babay ka na. Bye-bye. Bye-bye ka na. Flying kiss mo na siya. Mm, ala, parang ako din, flying kiss mo din ako. Mm, bye-bye. Punta na ako doon sa taas. Bagal mo talaga maglakad. Mauna na nga ako. Ang bagal mo maglakad yung spaghetti. Grabe.